Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang sayote ay pinakasikat na gulay na madalas bilhin sa palengke. Dahil sa sayote na iraraos pa natin ang isang araw na mayroong ulam. Ang sabi ng iba, masarap ang sayote. Subalit kung araw-araw mo itong kakainin ay tataas ang iyong dugo. Sa umpisa, akala ko talaga ay nakakapagpa-high blood ang sayote. Nalaman ko na lang na biro lang pala ang sabing iyon dahil tataas nga naman ang dugo mo sa karereklamo kung laging sayote lang ang ulam mo. Ang ganitong pangyayari ay matatagpuan rin natin sa bansang Israel. Nagreklamo sila. At bakit? Dahil sa ulam. Iyan ang ating matatagpuan sa ikalabing kabanata ng Bilang, talatang anim hanggang ikalabing dalawang kabanata, talatang labing anim. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli, si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral sa banal na salita ng Panginoon. Ang nakaraan nating pag-aaral dito sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata labing isa, ay may kinalaman sa mga reklamo ng mga Israelita tungkol sa kalagayan ng kanilang buhay sa disyerto. Higit sa lahat, ang kanilang reklamo ay ang uri ng kanilang pagkain. Napag-alaman din natin na ang mga taong pinagmula ng gulo ay mga hindi tunay na Israelita. Sila ay sumabay lamang sa paglalakbay sa ilang. Hindi nila alam kung kaninong lipi o angkan sila galing. Hindi sila maligaya at nasisayahan sa kanilang kalagayan. Bagamat alipin sila sa Ehipto, nais nilang magbalik. Hinahanap-hanap nila ang masarap na pagkain, mga pagkaing may rikado at pampalasa. Basahin po natin ang sinasabi sa Kabanata labing isa, lima hanggang anim. Ang sabi nila, sa Ehipto, kumakain tayo ng isda, walang bayad, gayon din ng pipino, milon, pakwan, sibuyas at bawang. Ngunit ngayon, wala na tayong gana sa pagkain, puro mana ang ating kinakain. Mga pagkaing may pampalasa ang kanilang hinahanap, maliban sa isda, sapagkat wala silang mahuhulihan ng isda sa disyerto, walang ilog, sapa o lawa doon. Naaalala nila ang masaganang isda sa Ehipto. Marahil, lahat ng uri ng isda na nais nila ay nakakain nila sa Ehipto. At ngayon, ito ang kanilang ninanasa at pinananabikan na makain.
Ang tunay na Israelita ay nakigaya na rin sa mga reklamo, tulad ng nakakahawang sakit na kumalat sa buong kampamento. Marami na ang nagrereklamo at nais magbalik sa Ehipto. Marahil ay sinasawaan na sila sa mana na kanilang kinakain araw-araw, bagamat ito ay galing sa langit na kaloob ng Diyos. Sa ikapito hanggang siyam na talata ay ganito po naman ang sinasabi, ang mana ay tila buto ng kulantro at malinaw-linaw ang kulay. Ito'y pinupulot ng mga tao at ginigiling o binabayo. Pagkatapos, niluluto nila ito. Pagkatapos, niluluto nila ito sa palayok o ginagawang tulad ng puto. Ito'y kalasa ng tinapay na minasa sa langis ng olibo. Pagpatak ng hamog sa kampo, kinagabihan, bumabagsak na rin ang mga mana. Sawa na sila at ayaw na nilang kainin ang mana. Ngunit ang katotohanan, ang mana ay hindi nakasasawang pagkain. Sa aklat ng Deuteronomio ay sinasabi na sa haba at tagal ng kanilang paglalakbay, hindi man lamang namaga ang kanilang mga paa, at sa kakakain ng mana ay hindi sila nagkaroon ng sakit na beriberi o rayuma. Ang mana ay nagtataglay ng lahat ng bitamina na kailangan ng katawan, sapagkat ito ay kaloob ng Diyos. Ang mana ay kapahayagan ng Panginoong Hesus at ng salita ng Diyos. Ang mana ay maaaring lutuin sa iba't ibang paraan. Ito ay ginigiling at minamasa sa langis ng olibo, iniluluto na tulad ng tinapay, puto o ipinipirito. Marahil si Ginang Moises ay nakagawa ng isang aklat na maglalaman sa sari-saring luto ng mana. Ang Espiritu ng Diyos ay nagsasabi na ito ang karapat-dapat at kahangahangang pagkain. Subalit, nilait ng mga Israelita ang pagkain na kaloob ng Diyos. Dahil sa pagkain ng mana, ang mga Israelita ay nawala ng kapayapaan at katiwasayan sa kanilang buhay. Naging bugnutin sila at marahil nagiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan sa mga kampo. Ang mana ay kapahayagan ni Kristo. Kumusta ka, kaibigan? Ikaw ba ay nagsasawa na at nanlalamig kay Kristo Jesus, ang Panginoon? Ano ang iyong damdamin sa Kanya? Ang iyo bang pananampalataya ay maligamgam? Nararamdaman mo pa ba ang Kanyang presensya sa iyong buhay? Tanging ikaw lamang ang makasasagot sa mga katanungang ito. Ang mana ay kapahayagan din ng salita ng Diyos.
Masakit sabihin na marami na ang nagsasabing mananampalataya ang hindi bumabasa ng salita ng Diyos. Ito ang pagkaing espiritual para sa ating kaluluwa. Nawawalan na rin sila ng gana na dumalo sa mga pag-aaral ng Biblia. Mga pagkaing makasanlibutan ang gusto nilang kainin. Tulad ng mga Israelita, nais nilang balikan ang pinanggalingan nilang Ehipto na sagisag ng kasalanan. Ito ang malungkot na nangyayari ngayon sa maraming simbahan ng mga mananampalataya. Bilang pinuno at pastor ay nadadama ko ang damdamin ni Moises sa kanyang nakikita at naririnig na inuugali ng mga Israelita. Nakikiramay ako sa kanyang kalagayan. Alamin po natin ang sinasabi sa mga talatang sampu hanggang labing lima ng Kabanata labing isa. Narinig ni Moises ang taghoy ng mga sambahayan sa pintuan ng kanilang tolda. Nag-apoy ang galit ng Panginoon. Bakit mo isinugo ang iyong lingkod sa ganitong problema? Ako ba ang naglihi sa mga taong ito? Sila ba ay aalagaan ko tulad ng pag-aalaga ng isang ina sa kanyang anak hanggang sa lupang ipinangako ninyo sa aming mga pinuno? Ayaw nila akong tigilan sa kahihingi ng karne. Saan ako kukuha ng karne para sa ganitong karaming tao? Hindi ko sila kayang alagaan mag-isa. Napakalaki ng gawaing ito para sa akin. Kung ganito rin lang ang gagawin ninyo sa akin, mabuti pang mamatay na ako ngayon din kaysa maghirap ng matagal. Dahil sa pangyayaring ito, kaya nagrereklamo si Moises. Marahil sapagkat si Moises ay tao lamang, may mga kahinaan at pagkukulang. May hangganan ng kanyang kakayahan, isang tao na ginagamit ng Diyos. Kaya nasabi niya sa Diyos na mabuti pang mamatay na lamang siya kaysa magdanas siya ng ganitong paghihirap. Mayroon akong mga kilalang mga pastor at mga manggagawa ng Panginoon na nagkasakit ng malubha dahil sa ganitong karanasan. Ang iba ay ganap ng iniwan ng ministeryo. Tulad nila ay si Moises, nagreklamo sa Panginoon dahil sa mabigat na pasanin. Nanghina sila at nang lupaypay dahil sa reklamo ng mga tao sa kanilang simbahan. Mayroong away ng mga miyembro sa bawat miyembro at idinadamay ang pastor at ang pamilya. Sinabi ng Panginoon kay Moises, dalhin mo sa akin ang pitumpung matatanda nila at kani-kanilang pinuno at opisyal ng iyong kababayan. Isama mo sila sa toldang tipanan at patayuin sila roong kasama mo. Nagkamali si Moises sa kanyang pagrereklamo sa Diyos. Akala ni Moises ay siya lamang ang nag-iisang nagdadala ng pasanin sa mga tao. Ang hindi alam ni Moises ay kasama niya ang Diyos.
Kaya ang ginawa ng Diyos ay ipinatawag niya ang pitumpung matatanda ng kani-kanilang lider ng mga Israelita. Sila ay itinilaga ng Diyos na makakatulong ni Moises. Ang pitumpung matatanda ay nagpatuloy sa gawaing ibinigay sa kanila ng Diyos. Sa buong kasaysayan ng Israel, naglingkod sila sa mga tao. At noong panahon ng Panginoong Hesus, tinawag sila sa Sanhedrin. Subalit nagtipon ang mga matatandang ito at binalak kung papaano nila papatayin si Jesus. Sa mga simbahan, kung minsan inaakala natin na mas maraming komite, mas mabuti at matatapos ang problema. Ngunit nagkakamali tayo sa paniniwalang iyan, sapagkat ang problema ay walang katapusan. Ang ikalabing pitong talata ay ganito po ang sinasabi ng Diyos kay Moises. Bababa ako roon at makikipag-usap sa inyo. Kukunin ko ang espiritong nasa iyo at ilalagay ko sa kanila. Sa gayon, makakatulong mo sila sa pagdadala ng pananagutan ng mga taong ito at hindi ka na mag-iisa sa pagpasan nito. Tinawag ng Diyos si Moises upang manguna sa mga tao at pinagkalooban siya ng sapat na kalakasan na gawin ito. Karaniwan ang ginagawa ito ng Diyos sa lahat ng kanyang tinawag sa paglilingkod. Huwag po nating kalilimutan na hindi ipagagawa ng Diyos ang isang gawain na hindi natin kaya. Madalas na tayo ay nagrereklamo dahil sa dami ng gawain. Kung minsan, sinasabi natin na labis-labis na ang ating ginagawa at marahil ay totoo nga, o baka naman ginagawa po natin ang mga gawain na hindi para sa atin. Basahin po natin ang sinasabi sa talatang labing walo hanggang dalawampu. Ganito ang sabihin mo sa mga tao, italaga ninyo ang inyong sarili para sa bukas at makakakain na kayo ng karne. Narinig ng Panginoon ang inyong panaghoy sa paghingi ng makakain karne. Sinasabi ninyong mabuti ang buhay ninyo noong kayo ay nasa Ehipto. Bukas, bibigyan kayo ng Panginoon ng karneng makakain ninyo. Hindi lamang ninyo ito makakain sa isa o dalawa o lima o sampu o dalawampung araw, kundi isang buwan hanggang sa magsawa kayo nito at iluwa ito pagkat tinanggihan ninyo ang Panginoon na nasa kalagitnaan ninyo nang kayo'y managhoy sa harapan niya at sabihin ninyong, bakit ba nakaalis pa kami sa Ehipto? Sa ganitong pangyayari, ano naman ang ginawa ng Diyos sa kanila? Sa aklat ng mga awit sandaan anim, labing lima, ay ganito po ang nasasaad. Kaya't ibinigay niya ang kanilang hinihingi, ngunit ipinadala sa kanila ang isang masamang karamdaman. Marahil tuwang-tuwa sila at lumulundag sa saya, ngunit ano naman ang naging kabayaran nito?
Ipaalam natin sa Panginoon ang ating mga kahilingan na may pagpapasalamat. Sa aklat ng Filipos apat anim ay sinabi ni Apostol Pablo, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, idulog ninyo sa Diyos ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng pananalangin at pagsamong may pasasalamat, sapagkat pinangako ng Panginoon na tutugunin niya ang ating mga panalangin. Ngunit hindi lahat ng hinihingi natin ay ibibigay niya. May mga pagkakataon na ang hinihingi natin ay may makasariling hangarin at kapakanan. At kung tayo ay magreklamo at magmakaawa, ibibigay niya ang hiling natin. Ngunit hindi magiging mabuti ang bunga sa ating kaluluwa. Hindi ko malimutan ang isang tao sa simbahan na aking napaglingkuran. Isa siya na ginagalang na leader ng simbahan. Isang araw, lumapit siya sa akin. Hiniling niya na ipanalangin namin ang negosyo niyang nalulugi. Sinabi niya, ipanalangin na pagpalain ng Panginoon upang lumago. Sa araw at gabi ng aming pananalangin ay naipanalangin ang negosyong nasabi. Dininig ng Diyos ang aming panalangin. Pinagpala at lumago ang kanyang negosyo. Lumaki ng lumaki ang kanyang kayamanan. Ngunit habang gumaganda ang kanyang kabuhayan, lumalayo naman ang kanyang relasyon sa Diyos. Ang kanyang mga anak ay napasama sa masasamang barkada at nalulong sa masasamang bisyo. Pinakinggan nga ng Diyos ang kanyang panalangin. Ibinigay ang kanyang kahilingan, ngunit napariwara ang kanyang kaluluwa. Sinasabi ng Panginoon, ano kaya ang mapapakinabangan ng tao sa sanlibutan kung mawala naman ang kanyang kaluluwa? Sinabi ng Diyos kay Moises, nakakain sila ng karne sa loob ng isang buwan hanggang sa sila ay magsawa at iluluwa nila ang kanilang kakainin. Mangyayari ito sa kanila sapagkat nilait nila ang Diyos at nanagoy sila sa Kanya. Sa talatang dalawampu't isa hanggang dalawa ay ganito ang sinasabi. Sinabi ni Moises, narito, anim na raang libo ang mga lalaking naglalakad na kasama ko at sinasabi mong bibigyan mo ng karne na sapat sa isang buwan, sapat ba sa kanila kahit katayin ang lahat ng hayop namin? Kakasya ba sa kanila kahit mahuli ang lahat ng isda sa dagat? Sa bahaging ito ay tinatanong ni Moises ang Diyos kung ano ang gagawin niya. Basahin po natin ang talatang dalawampu't tatlo. Sumagot ang Panginoon, masyado bang maikli ang kamay ng Panginoon? Makikita mo kung totoo o hindi ang sinasabi ko sa iyo. Sinagot ng Diyos si Moises at sinabi niya kaya niya, At sinabi niya, kaya niyang gawin at gagawin niya. Hindi na kailangang tanungin siya kung ano at papaano niya gagawin. Gagawin niya ang nais niyang gawin sa sarili niyang pamamaraan. Ang talatang dalawampu't apat hanggang lima ay ganito po ang sinasabi ng Panginoon. Isinama niya ang pitumpung matatanda nila at pinatayo sa paligid ng tolda. At ang Panginoon ay bumaba sa ulap at kinausap sila. Pagkatapos, kinuha niya kay Moises ang espiritu at inilagay sa pitumpung matatanda. Nang lumakad sa kanila ang espiritu, nagpahayag sila, ngunit hindi na nila inulit. Mapapansin ang katotohanan na wala na ang kapangyarihan na di tulad ng dati. Mas higit na marami ngayon ang mga manggagawa kaysa noon. Subalit wala na ang kapangyarihan sapagkat ang espiritu ay naipamahagi na rin sa iba. Sa talata dalawampu't anim hanggang tatlumpu ay ganito ang sinasabi, may dalawang lalaki na ang pangalan ay Eldad at Medad na kasama sa listahan, ngunit hindi lumabas ng kampo. Isang kabataang lalaki ang nagtatakbo kay Moises at kanyang sinabi, sina Eldad at Medad ay nagpapahayag sa loob ng kampo. Sinabi ni Josue na anak ni Nun at katulong ni Moises mula sa pagkabata, Moises, Panginoon ko, pigilan mo sila. Ngunit sinabi ni Moises, nababahala ka pa ba para sa akin? Gusto ko ngang maging propeta ng Panginoon ang buong bayan at luklukan sila ng Espiritu. Sinabi ni Moises at ang matatanda ng Israel ay nagbalik na sa kampo. Si Josue ay naging matapat kay Moises at ito ay kahanga-hanga. Ngunit higit na kahanga-hanga ang ginawang pamamahayag ng mga tauhan ni Moises at walang inggit at panibugho sa puso ni Moises sapagkat ang mga matatanda ay nagkaroon ng kapangyarihan ng pamamahayag. Ako ay naniniwala na ang karaniwan na nagiging kahinaan ng mga nasa ministeryo ngayon ay katamaran, inggit o paninibugho at pagkabagot. At sa pagkakataong ito, ipinakita ni Moises na hindi siya naninibugho sa kanyang mga kasamahan sapagkat sila ay nakapagpapahayag. Ang paninibugho ay nakasisira ng damdamin at relasyon sa bawat nagkikimkim ng ganitong kasalanan. Tunghayan natin kung paano tinugon ng Diyos ang reklamo ng mga tao. Tunghayan natin kung paano tinugon ng Diyos ang reklamo ng mga tao tungkol sa karneng kanilang hinihingi. Sa talata labing tatlo ay ganito po ang sinasabi, isang hangin ang umihip mula sa Panginoon at itinaboy ang mga pugo mula sa dagat. Lumipat na tatlong talampakan lang ang taas mula sa lupa. Napuno nito ang buong paligid at kahit isang panig, ang luwang ng malatagan ay isang araw ang lakarin mula sa kampo. Ibinigay ng Diyos ang karne na kanyang ipinangako sa kanila.
Pinawalan niya ang napakaraming pugo sa kanilang kinalalagyan at higit pa sa kanilang pangangailangan. Hindi ko maubos isipin kung gaano karaming pugo ang ipinagkaloob sa kanila ng Diyos. Noong ako ay bata pa, natira kami sa barangay na malapit sa bukirin. Nasubukan namin ang maghabol ng mga pugo sa kabukiran at natutuwa kami kung makakahuli kami ng tig dalawa o tatlong pugo sa isang araw. At marahil ang pugo ang pinakamasarap sa lahat ng uri ng ibon. Sa talata tatlumpu at dalawa ay ganito po ang sinasabi, dalawang araw at isang gabi na nanghuli ng pugo ang mga Israelita. Ang pinakaunting nahuli ng bawat isa ay sampung kaing. Ang lahat ng mga ito ay ibinilad nila sa paligid ng kampo. Ang sampung kaing na karne ng pugo marahil ay walumpu at anim na galon. Alalahanin na noon ay wala silang imbakan ng pagkain upang magtagal. Kailangan nilang lutuin kaagad upang hindi masira. Nagpamalas ng tunay na katakawan ang mga Israelita noong panahong iyon. Sa talata tatlumpu't tatlo hanggang lima ay ganito po ang sinasabi. Ngunit nang kinakain na nila ang karne, bago pa nila ito naubos, nag-alab ang galit sa kanila ng Panginoon at pinadalhan sila ng matinding salot. Kaya't ang lugar na iyon ay tinawag nilang Kibrot Habata, pagkat doon nila nilibing ang mga taong nagnasa ng ibang pagkain. Mula sa Kibrot Habata, nagpatuloy sila sa paglalakbay hanggang sa Harerot. Doon sila humihimpil. Ang Diyos ay humahatol at nagpaparusa, at iyan ay ginagawa rin niya ngayon. Sinabi ni Apostol Pablo sa unang Korinto labing isa, tatlumpu't isa hanggang dalawa, kung sisiyasatin natin ang ating sarili, hindi tayo hahatulan. Kapag tayo'y hinahatulan ng Panginoon, itinutuwid lang tayo para hindi mahatulang kasama ng sanlibutan. Ang Biblia ay walang sinasabi tungkol sa buhay at pamilya ni Moises. Subalit kung ibabatay natin sa buhay ni Moises na isang pinuno, marahil ay masaya ang tahanan na kanyang pinagmulan. Ang mga pangyayari na nasulat dito sa ikalabing dalawang kabanata ng mga bilang ay naganap sa kanilang paglalakbay mula sa Sinai hanggang Kades Borneo. Masusumpungan din natin sa kabanatang ito ang paghihimagsik sa pamamagitan ng mga pinuno ng mga Israelita. Ang unang problema na kinaharap ni Moises sa kabanatang ito ay may kinalaman sa paninibugho ni Miriam at Aaron laban kay Moises. Sa unang talata ay ganito ang sinasabi, sina Miriam at Aaron ay nag-usap laban kay Moises sa asawa nitong Kusita. Ang babaeng Kusitang ito ay hindi si Sipora na anak ng isang pari sa Midian. Ang huli na pagkakarinig natin tungkol kay Sipora ay noong samahan siya ng kanyang ama kay Moises doon sa bundok ng Sinai.
Siya kaya ay umuwi na rin kasama ng kanyang ama o siya kaya ay namatay na? Sino kaya ang babaeng Kusita na naging asawa ni Moises? Siya kaya ay pangalawang asawa ni Moises? Kung sino man siya, ginamit ni Miriam ang pangyayaring ito na maghimagsik laban sa pagiging pinuno ni Moises. Kaibigan, ang masamang inggit at paninibugho ay nagiging sanhi ng hindi mabuting relasyon sa kapwa. Hilingin mo sa Diyos na linisin ka sa kasalanang ito. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon, manalangin po tayo. Panginoon, muli po kami nagpapasalamat sa araw na ito. Salamat muli sa mga katotohanan at pagpapala na amin pong nasumpungan sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Pagpalain mo po ito at maging kalakasan namin sa araw na ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.